Pagbebenta ni Anne Jakrajutatip sa fifty percent shares ng Miss Universe sa Mexican businessman, may di magandang epekto nga ba sa pambato ng Pilipinas? Matapos ang mga bulong-bulungan na di umano ay ibebenta ang Miss Universe, ay formal na ngang ini-anunsyo ng Miss Universe Organization, na ibinenta ni Anne Jakrajutatip ang fifty percent shares nito sa Miss Universe sa Mexican businessman na si Raul Rocha. Kung inyong mapapansin, si Rocha ay kasakasama na ni Anne Jakrajutatip kahit noong nasa El Salvador pa sila. Isa lamang ang ibig sabihin nito, matagal na ang negosasyon sa pagitan ng magkabilang panig, at maaaring nang matapos na ang mga legal documentation at bayaran, ay saka ito at ngayon lamang formal na isinapubliko. Ibinenta ni Anne Jakrajutatip ang half of ownership sa halagang sixteen million dollars. Kung inyong matatandaan, nabili ni Anne ang Miss Universe, kasama ang Miss U S A at Miss Teen U S A sa halagang twenty million dollars only, so tumubo na siya agad ng six million dollars in just a span of one year. Ngunit ang pinaka-inaalala ng mga Pinoy ay hindi naman talaga tungkol sa kung kumita ba si Anne sa pagbenta niya o hindi, dahil ang tunay na inaalala ng mga Pinoy ay ang mangyayari sa mga Pinoy delegates na ipapadala taon-taon para lumaban sa Miss Universe. Noon pa nga lang na isang Thai ang may-ari ay sobrang hirap ng makaplace ang pambato natin. Ngayon pa na may kaatipang Mexican businessman, alam naman natin na isa sa matinding kapukpukan ng Pilipinas pagdating sa beauty pageant ang Mexico, at hindi rin gusto ni Ximena Navarrete ang sinumang pambato ng Pilipinas, ayon na rin sa kanyang komento noong kasagsagan ng Miss Universe pageant. Kaya paano na nga naman ang magiging pambato ng Pilipinas, lalo na ngayong twenty twenty-four, dahil sa Mexico gaganapin ang pageant, at bilang past winner, isa si Ximena Navarrete na possible maging host or maging judge, na siya namang kinatatakutan ng mga Pinoy fans, dahil alam na nila na never itong papabor sa ating pambato, at dahil doon, mahihirapan talaga na makapasok sa top ten, lalo na sa top five, kahit pa nga sobrang lakas ng ipadala like Ahtisa Manalo, or Cyril Payumo, o kahit si Alexie Brooks pa, at kung makapasok man sa top ten or top five, baka mangyari muli ang nangyari kay M M D last year, kung saan nagkaroon ng tila ba pandaraya, removing Philippines from the first top five, then replaced it with Thailand. Kung mauulit ito ay tiyak na magwawarla na naman ang mga pageant fans, but this time mukhang ang titirahin nila ay hindi lang ang page ni Anne Jakrajutatip, ngunit maging ang kay Raul Rocha ay next in line na rin. Anong masasabi mo rito? Please comment down, please like and subscribe, thank you.